Maaga pa lamang ay uh, agad natin uh, tinungo itong uh, uh, bulungan dito sa Paranaque uh, City at uh, makikita po natin ang uh, mga mamamalengke, mga papasok sa loob ng uh, bulungan. Yan itong iba ay uh, papaalis na at yung iba ay papasok pa lamang. Ang uh, sikip ng daloy ng uh, trapiko rito at uh, talagang uh, mahirap pumasok, lalong-lalo na yung ating mga four wheels. Uh, maaga-maaga pa lamang ito, mga pasado alas singko ng umaga. Tuwing umaga, araw-araw po itong uh, nangyayari sa lugar na ito dito sa uh, Bulungan sa Paranaque City. Ang uh, mga kababayan natin, kung uh, hindi po ninyo kabisado itong Bulungan, ito po'y nasa uh, uh, coastal, uh, malapit sa toll gate dito sa uh, Cavite, papasok ng uh, Cavite. So yan pong nakikita ninyo ay uh, masikip ang uh, daloy ng uh, trapiko papasok pa lamang dito sa uh, bulungan na ito. Napakaraming mga motorsiklo ang nakakapasok lamang. Maaga-maaga pa po yan at uh, napakarami pong mga kababayan natin ang uh, bibili ng uh, mga isda at uh, yung iba naman ay uh, magtutungo lang talaga rito uh, para dumaan sa areang ito. Uh, kapansin-pansin na hindi po maayos yung uh, pagpapa uh, parada ng mga sasakyan, kaya't uh, marami pong mga kababayan tayo ang uh, nahihirapan makadaan dahil napakakitid ang daan. Yan, ha? Mga nag uh, aabang ng mga sasakyan, mga nakapamili na ng uh, kani-kanilang mga isda. Ah, bakit nga ba tinawag na bulungan ito? Dahil nga sa pababaan ng uh, presyo ng uh, kanilang mga itinitindang uh, isda dito sa uh, tinawag nilang bulungan. Uh, ang uh, problema ay uh, hindi po uh, maayos yung uh, hindi organisado itong uh, lugar na ito, kung kaya't uh, nakahampalang at uh, yung uh, kalinisan din ay uh, problema rin dito sa bulungan na ito.
Ano isda yan?
Uh, ayan, makikita no natin, uh, sariwang-sariwa itong uh, malaking isda na hinahiwa ni Tatang at uh, nilalagyan pa ng dugo para talagang uh, uh, bagong katay.
Anong isda? Mala?
Uh, ika nga, ay nakikita naman natin na ito ay uh, hinihiwa na malaking uh, isda. Ano kayang pangalan ng isdang ito? Mga ating mga kababayan, alam ito eh. Ayan, mga naglalakihan ng mga uh, isda ang uh, narito at uh, maraming mga nagtutungo rito para bumili ng kani-kanilang mga isda. At yung iba ay paninda, tinitinda naman sa iba't ibang mga pamilihan o mga palengke sa Metro Manila. Ayan, talagang uh, ang uh, sanitation lang, yung uh, kaayusan ng pag uh, uh, mga basura ay uh, problema dahil nga sa oh, makitid, walang madaanan dahil nakahambalang lahat ito na kani-kanilang mga kagamitan. Walang uh, uh, lagayan ng uh, uh, tamang pwesto itong mga nagtitinda ng uh, mga isda dito po sa Bulungan. Ayan, kung saan-saan lang ang uh, pwesto ang uh, kani-kanilang mga uh, banyera na paninda at halos wala nang madaanan ang ating mga mamimili. Hmm? Kaya sana mabigyan ng pansin ni uh, Mayor ang uh, Bulungan at masaayos ang uh, kanilang uh, lugar at uh, maging uh, uh, sistematiko ang uh, lugar na ito. Dahil kung saan-saan lang uh, maisipan maglagay ng uh, mga paninda, hindi ho katulad ng ibang pamilihan na mayroong mga pwesto at uh, tanging doon lamang sila. Dito po ay makikita natin nakakalat yung mga basura at yung mga pinag uh, uh, katayan o mga uh, dumi ay uh, nakakalat lang po yan, no? Yung mga, kaya barado yung uh, kanilang uh, drainage dito. Yan. Isandaan na lang po yan. Ah, uh, biro mo, sariwan-sariwa daw ito na itinitinda ni nanay sa atin. Yan. Ito, mga maliliit na huli uh, na mga isda ang uh, ating uh, makikita. Iba't ibang mga klase, may mga imported at uh, may mga lokal na mga isda ang uh, narito. Ang uh, tinitimbang pala dito ay uh, kung mga timbangan ay iniinspeksyon pala ito ng uh, city kung tama ang kanilang mga timbang na kanilang uh, uh, binebenta rito. Yan, mga tahong, yan ay uh, galing lamang dito sa uh, Manila Bay at uh, may mga tahungan na itinitinda o nagtitinda ang ating mga kababayan. Yan, makikita po ninyo ang uh, wala pong kaayusan na mga uh, pinaglalagakan ng kanilang mga paninda kung saan-saan lang po ah, nakapwesto ang kanilang mga banyera ah, na kanilang uh, inilalatag dito para makita ng ating mga customers. Araw-araw ito, uh, tuwing umaga at uh, kanila pong uh, paninda ito. Ayan, makikita po natin, no? Barado ang kanilang mga daluyan ng tubig dahilan nga po sa walang uh, tamang uh, sistema dito sa Bulungan na sana ay uh, matutukan ito dahil malaki ang uh, nakukuhang pera ng uh, city dito sa Bulungan na to dahil kada banyera ay uh, may bayad at kada isang may pwesto dyan ay may bayad. Yung uh, uh, kanilang pwesto, may ticket na ibinibigay dyan. At yung iba ay uh, tinitingnan yung uh, kanilang mga timbangan kung tama. At kapag mayroong uh, pagkakamali o mayroong diferensya ay pinagmumulta ng City Treasurer ang uh, mga nagtitinda rito na may mga uh, timbangan. Ayan. So makikita po natin ang uh, napakarami ng mga nagtitinda rito maging sa labas ng uh, uh, ayan, sa labas ay uh, kitang-kita. Ha? Wala pong halos walang madaanan ang ating mga napakasikip ha? Ang uh, lugar na ito para sa ating mga magtutungo sa Bulungan dito sa Paranaque uh, City. Ah, uh, napakakitid dahilan nga sa mga banye-banyera ang nakahambalang sa daan at uh, maraming uh, uh, maapektuhan rito. Ah, halos wala, hindi na napadaanan itong uh, area ng uh, kanilang uh, mga paninda. Kaya mahaba-habang uh, uh, lakarin ang uh, ating mga namimili rito at nakikipagsiksikan para makakuha o makabili ng mga mura at uh, sariwa na mga panindang isda. Mayroon mga imported at mayroon nga pong mga uh, dito lang nahuhuli sa atin. Ayan, ang pinakamataas na Bigayan ng uh, kilo ay uh, dalawang daan. Oo, pag malaking uh, isda ay nasa three hundred. Pero kapag uh, na mga maliliitan na mga isda ay nasa isang daan at saka hanggang sa one hundred sixty ang uh, kada kilo. Ha? Pero kinakailangan na uh, suriin po natin ng maayos dahil uh, baka po bilasa na ang uh, ating nabibili na mga isda, ha? At dapat maaga tayo na magtutungo rito para nga po ay uh, makabili ng uh, sariwa dito sa bulungan na ito na ating uh, uh, tinututukan. Ayan, oh. Makikita natin ang kani-kanilang mga paninda. Ayan, itong mga oras na ito ay uh, mag-aalas siyete na ng umaga. Kaya't uh, lalagyan niya ng uh, ice na ang uh, mga banye-banyerang isda na napamili at uh, itatransport na sa iba pang mga palengke o pamilihan bayan itong napamili ng ating naman mga kababayan. So, yan. Wala naman tayo nakikitang nagbubulungan, pero ang presyo ay uh, murang-mura talaga kung ikukumpara sa ating uh, mga pamilihang bayan na ating uh, nakikita sa ating mga area o mga lugar kumpara rito. Napakaraming pagpipilian. Ayan, uh, dahilan nga po sa crowded at uh, ito ang uh, hitsura sa labas, uh, sa pantalan na ng uh, bulungan, napakaraming uh, basura. Ah, napakaraming uh, basura na ang uh, makikita po, uh, dahilan nga po sa, ayan, oh, mga barado ang uh, daluyan ng uh, tubig dahilan nga po sa kawalan ng uh, tamang sistema na ipinapatupad itong uh, uh, namumuno dito sa bulungan. Mm, pero malaking uh, pera ang uh, kanilang uh, nare-recover to. Yan po ay papaalis na at makikita po namin natin na mabigat ang daloy ng trapiko.